Sa bidyong ito matututo ka talaga kung paano magbuo ng battery ng D C fan.
Ito mga master, bubuo tayo ng uh, six volts six A H para sa D C fan. So itong gamit natin na battery, L D Green battery thirty-two seven hundred, ayan, six point five H yung capacity ng battery, three point two volts. Ayan, legit brand new cells. At mayroon tayong dalawang pirasong holder. At saka ito yung ating B M S na gagamitin pang two S. Ayan, twenty ampere. Okay. So bubuuhin na natin. So unang-una mga master, two series lang po ito. Ayan, two series lang. Tapos ito at saka ito. Ayan. Ayan. Ito ang ating main positive, main negative. Tapos dito tayo magsi-series mga master. Ayan. Bago natin ano, lagyan muna natin ng ayan, fiber glass tape po ito. Ang pangalan dito. Search nyo lang sa online, sa Lazada o sa Shopee. Ayan, doon ko to binibili. Ayan. Ang purpose nito, kaya natin nilalagyan para maging safe yung ating battery. At dito natin to ipapatong. Ayan, gamit ang adhesive tape. Ito yung ating adhesive tape mga master. Ayan, dito natin lalagay. Ayan, sakto lang dapat para hindi masayang. Ah. Nilagay natin dito mga master. Ayan. Ayan na mga master. So ito, isakto lang natin dito yung B plus at saka B minus. Ayan. Ay. B plus, B minus. Ayan, sakto mga ganyan. Ayan, sentro lang natin. Okay. Ganyan lang mga master. Oh. Tapos lagyan na natin ng tabbing wire. Ayan. At yan mga master, ito na nalagyan na natin ng tabbing wire. Ayan. Dito tayo nag-series. Ito yung ating uh, negative, positive. Dito natin ito i-connect. Ayan.
Tsaka ito, dito. Tapos itong B M, ayan, B M. May nakasulat dyan na B M. Yan, dito sa gitna, ayan. Dito natin ihinang. Basta tandaan, itong B, B plus dito sa positive ng battery. B minus dito sa negative ng battery. Yung output natin ay dito, ayan. P plus, P plus at saka P minus. Ayan, dyan yung output natin. So hinang na natin mga master. So yan, hinang na natin mga master. Unahin muna natin itong output na wire. Ayan, dito sa positive at negative para hindi tayo mahirapan mga master. Ayan. Tapos sukatin lang natin mga master para sakto lang yung wire. Tapos ito mga master, safety na natin kagad to. Baka kasi magdikit. Huwag muna natin i-connect yung mga wire sa battery habang hindi pa ito na ano. Okay, okay, ito gagamit tayo ng wire connector. Ayan. Lagyan na natin kagad dito. Ayan. Ayan. Para safe. Okay. Ito yung kanya kabila. Dito i-connect yung wire galing sa D C fan. Ito saka na natin ito hinang. Ayan. Unahin natin tong B minus. Ayan. Ingat lang mga master, baka magdikit yung positive at negative. Ayan.
Ayan. Makikita nyo mga master, wala siyang output. Ang gagawin po dyan para magka-output, ayan, tanggalin nyo ito isang negative na wire. Tapos idikit nyo lang saglit mga master dito sa kanyang B negative. Ayan. Ayan, saglit lang. Okay. Tapos tingnan na natin kung mayroon na siyang output. Ayan. Yun. Mayroon na mga master. six point six eight volt. Ayan. Kita nyo ba? Yun. Ganun lang kasimple mga master. Kasi yung iba nagtataka bakit walang output. Akala sira. Siyempre nakatulog pa yan eh. Bimis na yan. Kailangan nyo gisingin pagkatapos nyo ng mahinang. Ayan. Ganun lang kasimple. Tapos balutin na natin mga master. At so yun mga master, tapos na tayo at nabalutan na natin ang heat shrink tube. Ayan, ito yung kanyang terminal output. Ayan. So ang sukat nga pala ng ating pinambalot dito ay twelve centimeters mga master. Ayan. So bago ito ipaship sa may-ari ay i-charge muna natin. Shoutout nga pala sa may-ari nito from Sagay City, Negros Occidental, kay Sir Rinaldo Capitana. Ayan, shoutout sa inyo master. Buo na yung inyong order. Hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo sa video ito. Paki-like and share mga master. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.